Yeah, so happy ko.
Ang
Kut ko taga. Kaya, tatawa na ko sa donut.
ko kami sa plaza.
Ay, bako si Mami.
Tap
Tapos kaiba ko naman si Daniel.
kami
Kami three guys naka-pretty. Look guys, big model ako. Di kaya tata si Daniel big model. Pag big na ako, gusto ko sa model. Oh, di ba? Pang model, pak, papak. Guys, ulitan ko naman big model. Guys, ako kami nakabisto kamo. Kaya naka-picture na.
kaya
Shout out kay mo ate.
guys
Sa di na kami Mami Plaza. Kaya kami sa plaza. Ako kaya ako mag-give sa donut.
so
Kut ko kuno. Dahil ko sa donut.
regret
Ay mga ate, mga kuya. Tatawa na ko sa amin ni donut. Ang apik talaga guys. Sani kami Donut King. Sadi po na namin na donut. May na po. Iyan kamo sa plaza.
baka
Kamo sa donut ng yummy. So guys, ng dakol kawawa ka lang kanda. So yummy kaya mau donut sadi. Tatawa na ko sa amin ni donut. Look guys, iba-iba color. Look ko, pipili na kami si Daniel. Kay ko po, King.
Donut
Favorite ko mga sprinkles.
Guys, ako Daniel. Iba ko sume. Ito ko donut. Namat ko Donut King. Hey guys, kaon na ako donut. Yan kami sume.
Yan.
Asa. Tapos, kaon kami na ako donut. Mm. Yummy. Kaon kami donut. Guys, ito kami higa. Guys, gayon na kami sume. Guys, bye-bye.
Mmm, so yummy donut.
<laughs>
Oh, di ba, kape ko. Guys, pinsan ko po si Daniel. Later, we go na kami sa McDonald's King. Sabi na ko balik si Lola. Share ko si Lola Donut King. Tawag ko naman si Tita Este.
King. Tao.
Tawag si Dan Kuya Kai.
Tap.
Tapos si Kuya Jorel. Share ko si Tita Karen.
Thank you.
Tawag ko naman si Tita B. Um, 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 um. Si Mami nagkit man sa Donut King. Um. Rose Sprinkle. Grabe naman yamin. Rose Sprinkle. So good. Tama Donut King. O siya. Kaya dito na lang po sama sa Love Glass. Sa McDonald's King.